Mainit nga ang simula ng laban para sa Los Angeles Lakers kung saan agad nilang ipinakita ang kanilang mahusay na shooting. Sa unang quarter pa lamang, nakapagtala sila ng 7 out of 9 na field goals na nagbigay sa kanila ng early momentum. Pinangunahan ni LeBron James ang opensa ng Lakers, nagtala siya ng 13 points sa first quarter habang si Rui Hachimura ay may 11 points din agad. Wala masyadong depensa sa ilalim ng ring mula sa parehong koponan. Ang Lakers ay wala si Anthony Davis, samantalang ang Knicks naman ay hindi gumamit ng rim protecting big man. Dahil dito, nagkaroon ng maraming easy points sa loob ng paint para sa parehong panig. Sa kabila ng matinding palitan ng puntos, nagtapos ang first quarter sa parehong score na 32. Pagsapit ng second quarter, nagpatuloy ang matibay na opensa ng Lakers. Nakapagtala si DFS ng dalawang sunod na pick and pop three-pointers na nagbigay sa Lakers ng 4 na puntos na kalamangan. Maganda ang kanilang depensa sa half-court, ngunit nahirapan sila sa offensive rebounding kung saan may 8-1 advantage ang Knicks. Ang Knicks ay nasa ikatlong pwesto sa NBA sa offensive rebound percentage noong January, kaya't naging malaking factor ito sa laro. Sa kabila nito, nagawa ng Lakers na pigilan ang Knicks sa huling 2 minuto ng first half, dahilan upang mapanatili nila ang 5-point lead sa score na 59-54. Nalimitahan nila si KAT sa 2 out of 8 shooting at si Jalen Brunson sa 3 out of 8 para sa kabuuang 14 points. Sa pagsisimula ng third quarter, naging mainit ang sagutan ng puntos sa pagitan ng magkabilang team. Matapos ang ilang palitan ng tira, back-to-back three-pointers mula kay Austin Reaves at LeBron James ang nagbigay ng 74-68 kalamangan sa Lakers. Matindi ang kanilang opensa na nagresulta sa 12 out of 24 shooting mula sa three-point line. Isa sa mga highlight ng quarter na ito ay ang nakakamanghang one-legged three-pointer na pinakawalan ni LeBron. Gayunpaman, hindi nagpatinag ang Knicks. Bumawi sila sa pamamagitan ng isang momentum snapping three-pointer mula kay McBride kasabay ng foul na nakuha ni Vanderbilt habang pilit niyang pinoprotektahan ang kanyang bantay sa corner. Dahil dito, nabawasan ang lamang ng Lakers sa 4 na puntos, 91-89. Sa huling segundo ng quarter, nagpakawala si Josh Hart ng isang crucial buzzer beater three-pointer na nagpadikit lalo sa laban. Dahil dito, lumapit ang Knicks sa Lakers na may score na 91-89 papasok ng fourth quarter. Sa ikaapat na quarter, umarangkada na nga ang Lakers matapos ang impresibong run mula kina Rui Hachimura, Max Christie at LeBron James. Sa huli, nakuha nila ang panalo sa pangunguna ni LeBron na nagtala ng triple-double na 33 points, 11 rebounds at 12 assists. Si Rui Hachimura ay nagpakitang gilas sa laro gamit ang isang left-handed hook upang umabot sa 21 points. Hindi rin nagpahuli si Austin Reaves na may 25 points, 5 rebounds at 6 assists. Samantala, nag-ambag din si Max Christie ng solidong 15 points katulad ni Dorian Finney-Smith na may parehas ding output. Isang kahanga-hangang laro para sa Lakers na nagpakita ng matibay na depensa at mahusay na opensa upang makuha ang panalo.